Maraming nagtatanong, lalo na ang mga 18s, ano ba ang kailangan ng ShowBT Company? Bakit ngayon lang sila nagparamdam at gumagawa ng problema sa mga boys? Hello 18s, alam natin na hindi pa tapos ang pagsubok na kinakaharap ngayon ng mga boys Pablo, Justin, Stell, Ken at Josh. Dahil ang tanong ng taong bayan, bakit ngayon lang na sikat na sikat na at marami ng kita, I mean lumalaki na ang kita ng SB19, bakit ngayon lang nagparamdam ang ShowBT Company? Alam natin noon na ang SB19, ang mga boys ay nung una ay walang-wala sila. Hindi sila kumikita ng malaki. Pero ngayon, ang dami ng concert na sold out. Local man, abroad, international concert, sold out na sold out na. At syempre, lumalaki ang kita na ng ating mga boys. Pero bakit ngayon lang nagparamdam at gumagawa ng problema ang ShowBT Company? Diba? Ngayon, dalawang concert na sa Asian countries ang kanselado, ang Bangkok, Thailand at Singapore. Ang problema lang naman ng SB19 ay ginamit nila ng continue ang pangalang SB19 at ang logo at ang trademark nito na pagmamayari ng ShowBT Company. Pero bakit ang ShowBT Company hindi sinita noon pa man ang mga boys o management ng SB19 na wag nang gamitin ang mga logo, ang logo, trademark at pangalan noon pa man? Sana noon pang wala pa silang concert abroad o local man para hindi magka-problema na malaki na tulad nito. Marami ang naapektuhan, lalo na ang concert nila sa Asia Edition Pagtatag World Tour Concert. Kasi pwede rin maapektuhan ang profile ng mga boys, ang kanilang mga endorsements sa mga advertising company dahil sa ganitong problema na hindi naman sila ang gumawa. I mean, ang tanging problema lang nila ay hindi nila na-stop paggamit ang logo at ang pangalang SB19. Dapat din ang ShowBT Company, sinita na sila noon pa man na hindi pa sila sumisikat at kumikita ng malaki. Ang tanong, kailan ba ito matatapos? Ito ba ay madaling malutasan ng SB19 at ang management nito? Mapakiusapan ba ang ShowBT Company na sana magdemand na lang sila kung anong kailangan nila at sana mapagbigyan din ng bago nilang management ng 1Z Entertainment? Please comment down below kung anong masasabi ninyo sa ating vlog ngayon.